Hello mga sir, Aerox naman yung ating uh, video ang gagawin mga sir. Dinala sa atin to mga sir ay uh, hindi na umaandar, tinulak na lang ito mga sir. Yan, galing na rin sa, ano, sa ibang uh, paggawa nito. Kakapagawa lang ito mga sir, mga two days lang yung uh, pagitan simula nung ginawa. Bagong palit ng uh, block, tapos connecting rod, tapos yung uh, sigunyal bearing. Dinala sa atin to dahil uh, nagkaroon na siya ng error. Nung ginawa daw ito, sabi ng may-ari, binahe niya, kasi under brake yan, binahe niya, tumirik daw siya, layo ng pinagtulakan niya daw. At uh, nagkaroon na siya ng ano, nung binalik niya, ginawa uli, tapos naging okay. At uh, nung ano, after two days, ayun na nga, dinala na sa atin, dahil nagkaroon na siya ng error twelve. Yung uh, error twelve, error twelve na tinutukoy niya mga sir, ay uh, sa ano yan, sa part ng C K P. Parang uh, short circuit yata. Kaya lumalabas yan. Tapos mamaya, gagamitan natin ng diagnostic tools kung ano yung ibig sabihin nito. Para maipakita ko rin sa inyo kung ano yung uh, tinutukoy niyang error twelve na yan. Tapos uh, ito, i-start natin. Kasi meron daw uh, narinig na ingay sa makina. Kaya mapapansin nyo rin, pinaklas ko na rin yan. Dahil uh, inobserbahan ko yung ikot ng uh, pulley. Inobserbahan ko yan. Nakita ko naman, base naman doon sa sinabi ng customer na sumasayaw na yung, ano, yung sigunyal. At uh, chinek ko rin, at uh, tama nga yung sabi ng customer na sumasayaw nga yung kanyang sigunyal. Eh, gusto ko rin na ipakita sa inyo para yung gagawin natin. I-start mo nga. Yan. Tapos, dandanin mo. Patay mo. Push start konti. Tapos, ayan, sumasayaw na. Yung ikot ng uh, drive face natin, taas baba, taas baba. At uh, iba na yung washer niya. Kaya obligado ito mga sir na ida-down ko yung makina. Kasi may something din kasi na tunog sa loob ng makina. Kaya ang gagawin natin, ida-down natin yan. Pero i-check ko muna yung ano, yung uh, error twelve sa panel. Bakit siya nagkaroon ng check engine? Medyo maingay yung ating ano background dahil gawa ng ano uh, naghahasa ng ano magneto.
Check natin yung ano, yung error twelve. Saksakan natin ng diagnostic tools. Tanggalin natin to. Ito yung uh, saksakan niya. Okay, ito mga sir, saksakan ko lang uh, diagnostic tools. Tapos, uh, punta tayo ng Yamaha. Tapos, ayan, may nakalagay dyan. Please follow to step. Tapos, i-on natin. Okay. Check natin yung red fault code niya. Yan. Kumbaga, nakalagay dyan, can receive the normal sign of C K P S. Yan, yung crankcase position sensor niya. Yan yung ano, tinutukoy niya. Kaya nagkaroon siya ng uh, error twelve. Maaring uh, sa wiring, may problema o yung nag-loose, or baka sira na rin yung ano, yung C K P niya. Kaya yan yung gagawin natin mamaya. After natin tanggalin yung mga upuan niya. Ito, tatanggalin muna natin to para ma-check natin yung ano. Kasi gusto ko muna paandarin ito para malaman natin kung ano yung uh, problema sa makina. Ayan, kaya nalaman na natin, mamaya natin buburahin yan kasi hindi rin natin yan mabubura. Gawa ng, uh, andyan pa yung error code, kaya i-ano muna natin. Okay, ito mga sir, tanggal ko na yung uh, U-box natin dito, upuan, pati yung airbox, natanggal na natin. At uh, ito, i-on natin para mapaandar natin. Nung tinanggal ko yung ano, U-box natin mga sir, at uh, ginalaw ko lang yung part dito. Yan, dyan yung nagkakaroon ng error twelve eh. Pati itong sa ilalim. Nawala yung error niya. Kung baka ito naglolos yan. Error twelve, karamihan sa ano, yung socket ng ating stator. Pero chinek natin kanina, C K P S yung nakalagay. Tapos ngayon, papaandarin natin. Mapapansin nyo, may lumalabas na usok sa breather hose. Hindi po yan normal mga sir. Ayan. Yan, sobrang usok.
Ayan. Kakapalit lang ng block yan mga sir ha. At uh, ngayon ko lang din ito napaandar kasi dinala dito mga sir, hindi po yan umaandar. Ayan, sobrang usok oh. Hindi po mainit yung makina niya mga sir, malamig yan, cold. Tsaka pag-start ko pa lang, lumabas na yung usok dito sa breather hose. Sinyalis po yan na may problema yan dyan. Ayan, nako. Tapos may nag-uumpugan. Ayan, wala na yung error, error twelve. Okay, patayin na natin kasi maingay yung makina at pag-ihiwalay natin yung makina kasi bubuksan po natin yan para makita natin yung ingay niya. Kasi yung kanyang sigunyal mga sir, hindi maganda yung ikot. Parang sumasayaw-sayaw na lang siya. Kaya titry na natin to. Pag-ihiwalay na natin. At yan, napakita ko na yung problema. Umuusok. Tapos maingay yung makina. Hindi po yan normal mga sir. Two days pa lang yan mga sir na ginawa. Tapos ganyan na. Pinabakjap niya. Inaccept naman. Kaso tinirik na naman daw siya uli. At uh, nadala na yata yung may-ari. Kaya yun, napunta sa atin. Kaya ito, tutulungan natin. Check muna natin kung ano yung mga dapat natin na uh, gagawin sa loob ng makina. Kung ano yung naging issue niya, kung bakit uh, kakapalit lang ng block, umuusok, ilang beses tumitirik. Okay. Hiwalay na natin to. Tara mga sir, napaghiwalay na natin yung uh, chassis sa makina, yung Aerox. At uh, dahil nga si, ano, si Aerox ay uh, iba, sumasabit kasi ito kapag binaba natin nang wala yung binili kong ganyan, sumasabit di siya tulad ni, ano, ni Click. Na kahit ibaba mo siya, ilapag mo siya, pwede. Si Aerox hindi pwede siya kasi N MAX. Kaya bumili ako para dyan. Para na rin sa sasakyan ko yan. Kaya yan. Wawalwalin na natin ito mga sir ha, para makita na natin kung ano yung uh, problema nitong makina, kung bakit umuusok at maingay. Ayan, natanggal ko na yung ano, yung cover at uh, pansin ko rito mga sir, meron siyang mga ritaso na kulay itim na parang ganito. Ayan, itim-itim. Mukhang nadurog yata yung ano nito. Chin guide din. Yung nasa taas, parang durog. Okay, tanggalin natin to. Basta once kapag kayo gumagawa nito mga sir, napaka-importante na sinasegregate nyo muna yung mga pisa antes nyo uh, makalas ito. Yan, binubukod-bukod ko yan mga sir. Part ng uh, head, yan, pinagsasama-sama ko yan para hindi ano, hindi malito.
At uh, i-relax ko muna to. Yan.
Parang ka nag-jacuzzi na.
Tanggalin natin to. Allen wrench dito. Tapos uh, dose, dose. Tsaka dose dito. Ayan. Tanggal ko na yung mga nut. At uh, ngayon, ilalabas naman na natin to.
Lapad yung ulo sa likod.
Yung matigas. Ayan. Tanggalin natin.
Nakabalik ka ba sa Libya?
Stock up na yung ano.
Tagal matagal yung Libya.
Okay, tanggalin natin.
Ha? Kamusta yung suspension?
Ayan, ito na. Tapos, ito.
Oo.
Okay pa naman. Dahil uh, dalawang araw lang naman yung nakakalipas.
Sabi hangin driver na nila. Oo.
Ayan.
Hindi nga, ano eh, hindi nga kilala ng sabi na kay sasakyan, ayaw na ibigay ni Nila.
May problema. Tapos ito.
Sabi niya, sagot ko na yan, tao ko yan.
Ayan.
Kasi baka sisikwatin eh. Hindi ko sikwatin eh.
Ito natin yung black. Check natin.
Ibigay sa hanapin, sisikwatin.
Kamatigas ah.
Ah, nakabili ka na?
Okay, ito na mga sir. Kailangan ko pang uh, pukpukin para may labas ko. Kasi ang nangyari dito mga sir ito. Two days pa lang ito mga sir ah.
Bakit na iba yung bali ko, parang iba.
Ilaw ko para ilaw ko muna. Ayan mga sir.
Ito naman doon sa Lubina, hindi pa naman sumiba.
Two days lang yan mga sir. Yan, kaya nahirapan ako magtanggal kasi mayroon siyang kinayod na naiwan dito sa sleeve.
Pero minsan, pag ano, sabi, parang
Naiwan dito.
kaya lumalabas ako. Sige na yan.
Kaya may naiwan dyan. Ito. Kaya nahirapan akong magtanggal nito. Bago lang ito mga sir, pero nangyari na agad dito sa piston nyo. Two days. Sira yung, yung ano, block. Tapos ito, sira din, no.
Merong hindi na
Siguro, ano, in-overhaul siguro ito mga sir. Yung parang yung daanan ng langis. Siguro hindi umangat.
Yung kabila.
Or hindi ko lang alam, baka natuyo ng langis. Kinayod, oh.
Yan, palit po tayo niyan. two days lang, sira agad. Kaya, nung siguro nung bumara, nung tinirik na lang ito, nag-overheat. Kaya siguro na persa yung sigunyal, kaya na-disalign. Ito. At yung tunog na naririnig natin, nanggagaling po yan sa block. Sana hindi natamaan yung connecting rod kasi bago po yan. Pero ipapacheck pa rin natin yan sa machine shop kapag ka, ano,
Ay, pinakalawang ko kasi. Kaya hidirig.
ipapabukas natin kung may tama o wala. Kasi doon sa pinagpapagawa namin, binubuksan po nila talaga yan para ma-check nila kung palitin na ba o hindi pa.
Ano, sumasira na Kalawang mo. Oo sir, pumunta kami ng ano,
Ay, so, natin itong paghiwalayin ito.
Kani, Pangasinan.
Okay, ito mga sir, naklas ko na yung uh, crankcase at uh, yung natanggal kong langis nito mga sir. Sobrang itim. Hindi yung ano, uh, ano parang kulay putik mga sir. Tapos uh, kaya ganito yung ano nangyari na dapat itong center stand niya andoon dapat. Kaso nga lang baliktad yung pagkakalagay nito. Nasa kabila yung ano. Kumbaga dito pinadaan. Dapat ang original niya dito. Baliktad. Ayan, binaba ko muna siya. At uh, maya maya huhugasan natin yan. Pati yung ano, piston, palit yan. At uh, ito, dadalhin natin ng machine shop yan dahil ipapalay natin yan dahil mayroon siyang konting giwang. At uh, ipapacheck na rin natin yung ano, yung connecting rod niya mga sir. Tapos yan, huhugasan natin lahat yan. Yan, papalitan natin yan. Kasi sira na. Tapos lahat ng mga butas, yung mga dinadaanan ng langis natin, lahat po yan, lilinisan natin. Kasi dyan nanggaling yung problema nito kung bakit nasira yung ganito niya. Yan, bali, gagawin ko na lang ito, dalawang ano lang, video tayong, ah, dalawang video yung gagawin ko dito mga sir. Part one and part two mga sir.